Pero ang tingin ko, dahil dun sa konsepto na ang buhay ng isang kongreso ay hanggang June 30 lamang, hindi po pwedeng buhayin muli itong impeachment complaint nito kung hindi makadesisyon ang 19th Congress Senators by June 30 of this year. Dahil pagdating ng June 30, 12 noon, ibang kongreso na yon. So kinakailangan ang Kamara de Representante maghain muli ng panibagong impeachment complaint para maaktuhan ng Senado ng 20th Congress. Tanong, hindi ba po pwede na yung impeachment complaint ay kaparehong sinampa nila sa Senado? Hindi nga po eh. Kasi ang sabi ng Korte Suprema, tapos na yung 19th Congress Senate sa June 30 of 2025. Ang kinakailangan, mag-file sila ng bago. Ngayon, meron din tayong rule sa saligang batas na hindi po pwede na dalawang beses ka magpa-file within one year ng impeachment laban sa isang impeachable officer. Kasi kapag pinayagan mo yun, wala nang gagawin yung impeachable officer. Kung hindi, magdepensa, magdepensa. Sa tingin ko, hindi na po pwedeng i-refile sa taong 2025. Dahil kinakailangan mag-antay na sila ng 2026 bago sila maghain ng bagong impeachment complaint. So, bokya talaga sa tingin ko ang Kamara de Representante.